Sa panahon ngayon na accessible na lahat dahil sa modernong teknolohiya, sasabay ka talaga sa trends tulad ng nakilala nating si Michelle na sinubukan ang pasabay delivery.
Milestone po kasi nung anak ko, 6 months old. Medyo busy po kami lahat dito noon at working din po kasi ako. Kaya nag-decide po kami na magpa-deliver na lang ng food.
Dahil hindi available ang restaurant sa delivery apps na kadalasan niyang ginagamit, agad siyang nag-post sa isang community page ng kanilang lugar.
Bago po ako magpa-deliver noon, meron na po ako napupusuan na restaurant noon. So, nag-post po ako sa isang group, community group po yun dito sa lugar namin na pag may mga kailangan ka, if you want to sell, and kung may gusto kang services, doon, pwede ka po doon mag-post. And then, nag-post po ako doon na parang looking for pasabay rider.
Agad namang may nagkomento sa nasabing post ni Michelle. And the best part, 30 pesos lang umano ang delivery fee. Kaya naman napa-oo agad ang biktima.
Siya po kasi yung unang-unang nag-comment po doon sa post ko. And ako po, in a rush po talaga ako noon. So, di na po ako nag-isip.
Nanghingi pa umano si Michelle ng menu kung sakaling may maisipan siyang idagdag sa kanyang order. At ang rider, daig pa ang Boy Scout sa pagiging ready.
Actually, may sinend naman siya na picture. I don't know kung nakita niya yun online or something. Kasi, ay, di ko rin po alam paano niya na-send. Tapos, ayun po, nagpumili po ako. So, yun na nga, in-order niya na daw.
Si Kuyang rider parang may hinahabol na deadline. Dali-dali itong nanghingi ng bayad sa biktima. Nagtaka man kung bakit hindi cash on delivery, hiningi na lang ni Michelle ang GCash number ng restaurant para sana maidiretso niya na rito ang bayad.
Pag nung nakuha ko po yung number na binigay sa akin na doon ko daw po isend yung payment. Siyempre po, medyo nagduda na po ako doon kung legit nga sa resto yun. Ginawa ko po, tinawagan ko. Sabi ko, "Hello, sa ano po ba to?" Ang mali ko lang din po, sinabi ko rin po agad yung restaurant name. So parang siya, nag-confirm na siya, "Ah, yes po, sa ano po ganun." Sa ganung, at sinabi niya po yung restaurant. Sabi ko, "Ah, okay." So <laughs> parang na-reverse psychology na rin ako dun.
BudolAlert Tips! Isa lang sa mga sinasabing red flags kapag scam ang inyong transaksyon ay ang pagmamadali or pagpe-pressure na makuha agad ang iyong bayad. Kasama din dito ang too good to be true offers o mas mababang presyo kumpara sa iba. Red flag ding maituturing kapag hindi sila registered o authorized delivery ng isang platform.
Sa investigation report or data na nakuha ng PNP-ACG, yes, meron pa rin mga nabibiktima ng online scam. Though hindi na siya ganun kalaki, katulad ng last year since patuloy po yung pag-educate natin or yung cybercrime awareness campaign natin, kaya natututo na yung mga kababayan natin.
Ang online selling scam ang may pinakamataas na kasong naitala ng mga otoridad. Ito ay ang kadalasang pag-receive ng substandard items ng buyer. Ika nga eh, expectation versus reality. Ang pasabay o rider scam naman ay ang pagtangay ng items ni buyer pagkatapos itong bayaran, katulad nga ng nangyari kay Michelle.
Ang ginawa ko po, nag-post po ako na ganito, beware, na sa account na to, sa taong to, na pagka sa mga ano dyan, magpapasabay.
At marami nga ang nagkomento sa nasabing post ng biktima at nakikisimpatya. Ang iba naman, nagbigay ng tips para hindi na ito maulit. Pero si Michelle may message request sa isang Fredalyn Rico.
Nag-message po siya sa akin na, "Ma'am, ano, wag niyo na po, wag, ang, ano, parang i-update ko daw yung post ko, na sabihin ko daw po na yung account po na yon nung scammer is hacked. So, parang di daw po, wala daw pong access yung boyfriend niya.
Naawa pa daw si Michelle at humingi ng paumanhin kay Fredalyn. Pero teka, si Michelle parang nabudol sa pangalawang pagkakataon.
Ay, nag-chat na po sa akin nung na babae, na ang sinabi niya po sa akin na yung dalawang <laughs> daw po na yun, talagang dati pa silang gumagawa ng mga scam. Di lang daw po ako yung nabi-victim. Actually, kakilala nila to, yung tao na nag-message sa akin, na concerned citizen din na nagsasabi na hindi nga daw po hack.
At dagdag pa rito, may nagchat din sa kanya na isa na namang OFW. Nagpapadala din daw ito ng pera sa babae na buong akala niya ay single. At napagtagpi-tagpi na nga ni Michelle ang lahat. Iisang numero lang ang pinadalhan nilang lahat ng pera. At yun na nga ay nakapangalan kay Fredalyn.
Yes, since scam po ito, ito ay isang panloloko. Magfo-fall po ito sa Article 315 or Swindling Estafa of the Revised Penal Code in relation to Section 6 of RA 10175 or the Cybercrime Prevention Act of 2012. Kasi ginamitan po ito ng ICT or Information and Communications Technology or it was done online.
Maliit man daw ang nakuha sa kanya kumpara sa ibang na-scam, natutunan daw ni Michelle na maging mas mabusisi at huwag agad magtitiwala. May mensahe naman siya sa mga mambubudol.
Bagong buhay na kayo kasi money is ano, replaceable. Pwedeng bumalik yan sa'yo, gastusin mo, babalik din sa'yo. Ang hindi mo mapapalitan dyan, yung gumawa ka ng hindi maganda sa kapwa mo. Babalik at babalik yan sa'yo. Walang gamot ang karma.
Lagi pong paalala ng PNP-ACG, mag-ingat po tayo sa mga online transactions po natin. Huwag po tayo basta-basta magtiwala sa mga katransactions natin sa online world kasi hindi po natin sila kilala. Kung magpasabay man po tayo, maaari ay doon na po tayo bumili sa mga registered na mga platforms at mga authorized talaga na delivery riders para kung mas man po tayo, may hahabulin tayong mga social media platforms.